In-impound yung truck, illegal impounding. Truck ng bigas galing Capiz. Ang problema nito, mali ang huli. May driver, hindi katok ang sasakyan.
Oo.
Kung halimbawa, illegal park, dapat ticket.
Oo. Sige. Hindi impound, basta may driver naman.
Oo. Ang laki ng binayaran. Hello? Nasaan ka?
Pinabayaran na, sir. Ni boss, sir. Minamadali kami, sir, sa bigas.
Nandito ako. Nandito ka pa ba?
Wala na, sir.
Nandito ako sa City Hall eh. Hindi mo sinabi kay boss mo, papunta na ako dito. Nasaan na kayo?
Nandito sa impounding, sir.
I-text mo sa akin yung number ng boss mo, tatawagan ko. Kasi hindi pwede ang ganyang katiwalian eh. Ang daming maabuso eh.
Opo, sir.
Ngayon ang text mo, tatawag ako.
Opo, sir.
Okay. Saan ang kainan dito?
Sa labas, wala dito sa labas dito, dyan sa mga inasal, meron dito.
Diyan? May inasal ba dyan?
O dito sir, sa Sige.
Kain tayo. Ang traffic management,
Ito na sir, ito di ba? Itong yero na yan. May daanan dyan sir na may way yan sir. Tapos nandiyan sa right side.
salamat. Okay, thank you, sir. T M O. Magandang tanghali. Sige, tuloy mo lang pagkain mo.
Just po sir sa officer of the day po namin. Ano pong concern niyo po ba?
Ang umaga, sir. Tanghali na pala.
Magandang two minutes na lang eh. <laughs>
Ano, sir, ang concern natin?
Pinababalik ko yung truck drivers, taga-Capiz. Ang sabi, nakapark siya doon sa area nyo. May driver, hindi stalled vehicle, hindi sira, tinowing. Gusto kong makita, kuya, yung guidelines sa towing.
Kailan po nangyari yun? Kailan pa nangyari?
Gusto kong paimbestigahan.
Sa akin naman po, sir, ano, open naman po tayo mag, ano, pero mag-verify ng complaint. Pero ang gusto ko, malaman ko kung sino yung driver na.
Papunta dito. Pinabalik ko ang request ko, maimbestigahan. Dahil ang mga ito ay taga-Capiz, ang hinihiling ko lang, may patawag agad yung enforcers at magkaharap. Sandali lang kuya, sagutin ko lang to.
Sir, good afternoon po.
Good afternoon.
Ah, sir, ako po yung tumawag sa inyo nung Lunes.
Ah, anong problema?
Sir, ay ayaw pong ibigay yung Sir eh.
May kasama ka na may lisensya.
Meron po, pumunta nga po kami doon kanina, sir. Kaso nga lang po, ayaw pong ibigay sa amin yung motor.
O, bumalik ka, tapos tumawag ka uli. Kailangan may kasama kang lisensyadong driver, tapos may helmet.
Ah, Apo sir, kompleto na po yung kasama ko kanina, sir eh. Kaso nga lang po, ayaw po kong ibigay yung motor.
Bay- bayad ka na sa multa.
Hindi, magbabayad pa lang po kami sana kanina, sir. Kaso nga lang po, hindi po pinarelease yung motor.
Hindi, bayad muna sa multa bago release motorsiklo.
Apo, nagbabayad na nga po kami kanina, kaso nga lang po, hindi- ayaw pong tanggapin.
Bakit daw?
Eh, hindi ko po alam, sir.
Ah, bumalik ka doon sa police station. Kakausapin ko yung police.
Apo.
Tapos tawag ka uli sa akin.
Ah, sige po. Thank you po, sir.
Okay.
Apo, apo, sige po.
Okay, bye-bye. Magkukwento lang ako sa'yo. Ito naman, iimbestigahan mo eh. No. Hindi naman ibig sabihin nagkwento ako eh, yun na yun. Ang guidelines ng Taguig City Government, sabi dito, for illegally parked vehicles. Sabihin na lang natin, illegal park kayo. Kung illegal park kayo, nakalagay dito, attended illegally parked vehicles shall not be towed, but the driver shall be immediately issued O B R. Ibig sabihin, kung illegal park ang sasakyan ninyo, may driver, hindi naman sira ang sasakyan, titikitan kayo.
Oo. Oh. Andar, andar, sir, andar, sir.
Yes, iimbestigahan to, ang sasakyan hindi sira.
Hindi, sir.
Kayo, nandun.
Oo. Oh.
Ang total na siningil sa inyo, twenty-five thousand.
Yes, sir.
Galing kayo ng Capiz. Pagod, puyat. Ang laki ng siningil sa inyo. Kung malaki man o maliit ang binayaran ninyo at tama ang pagkahuli, hindi ako magsayang ng oras. Kaya ko sila inassist, masyadong kawaawa. Ang mga ito taga-Capiz. Kaya nire-request namin, kung pwede, may patawag agad ang enforcers para maimbestigahan agad.
Yung sahod namin, sir, per biyahe lang.
Kawawa itong mga to. Ngayon, ang hinihiling ko naman sa'yo, hindi ka naman kailangan maging bias eh. Patas lang, okay na sa amin. Ipinaliwanag ko lang para sa parte ng mga drivers. Kain muna kami. Okay? Mainit.
Pasensya na, medyo mainit po yung ano namin.
Sir, maganda nga po.
Kanina pa yan.
Patapos na rin, sinabi ko na po nandito na kayo.
O, sige.
Wala pwede pa request po.
Okay.
Doon minsan.
Joe, tama ko, Joe.
Basta po.
Dalawa nga kami na pag-usapan na namin yun.
Laban ko to eh. Basta tama, sama-sama tayo, di ba sir?
Tama yan.
Sir, ako, sir. Wait lang, Day. One, may ilaw, sir. One, two. Thank you, idol. Thank you, sir. Thank you.
Okay.
Kami, kami muna, kami.
Huwag muna, baka hindi tayo papasukin eh.
Sana all.
Thank you, sir. Thank you.
Okay.
Sa pag-alala.
Okay.
Thank you po, Arnold. Sige pa.
Okay.
Picture tayo, report lang ako sa dito natin.
Boss, namamayat ka ha.
Thank you, sir.
Ako nga dito, paano ba ikaw?
Thank you.
Tama na, napagod na.
Ha?
Ang pangingiti.
Yan nga, yan.
Thank you po. God bless.
Paano ba to? Gawa ko talaga kung ano to.
Maganda yung buo para sa pag-picture.
One, two, three.
Buo ah. Yun, thank you.
Sir, okay lang ba?
Thank you, sir.
Sige, sige.
Sir, ano kayo?
Sir, yung kasama mo.
Marami makukulit.
Tawagin mo yung kasama mo. Dali.
Ano ba ang gusto niyo mapaparating natin kay...
Ano lang ang request lang namin, maimbestigahan agad kasi taga-Capiz ito.
Oh. Number, ano yung schedule ni ngayon? Panggabi. Papalitan na. Pinapapunta ko siya.
Afternoon po.
Pwede ba maka- ma-stop muna kita sandali?
Sige, sir.
Uh, dito ba sa, sa dalawang ito, sila, isa ba sila sa humarap sa inyo nung inasikaso yung ticket?
Yes, sir.
Yung, yung kabayaran?
Si sir, tsaka si sir. Nakita sa ticket, requested of T V K admin. So, clearing operation.
T V K? Ay, galing sa T V K.
Yes, sir. Opo.
Loob ng Tanyag.
Opo. Friday sila na to.
Oh, private. Interested.
Opo. T V K admin.
Private, private is a private, uh, ano ba yun, pero, uh, private.
Teka pala, Yung area private?
Private, may request po galing sa amin yata.
May request po.
Ganun ba? Ganun ba, Manjo?
Oo. Pagkakalam namin po, yung T B K, so private ng mag-private po. So hindi po pwedeng mag-clearing operation hanggat hindi po sila nagre-request yung T B K.
May, ah,
So kaya pinasok, pi- pinasok ng clearing operation kasi may request sila doon.
may request paper sila. Black and white na request sila.
Opo. Ang nakalagay lang sa ticket, sir, sinunod lang po namin. Ang towing, sir, under po.